Guys, i-install na namin itong tubo na ginawa ko na walang pattern. Sukat-sukat lang siya. Let's go guys, install na natin. Nag-galvanize na yung tubong yan, tapos napinturahan na rin. So, i-install na natin dito. So, ito yung luma, yung bulok na tubo na. So, papalitan natin yan ng ginawa ko na fabricated without pattern. So, babaklasin lang natin yung luma. Nahirapan kami magbaklas ng mga bolt na yan kasi kinakalawang na. Kailangan pa namin putulin ng grinder bago namin natanggal. So, inabot kami ng almost 3 hours bago namin napalitan yung tubo na luma. So, masyadong nahirapan kami kasi nga kalawangin na yung mga bolt and nuts. So, mga tatlong bolts yung kinating namin ng grinder.
One operation later.
So guys, after 3 hours na pagbabaklas at pagkabit, tapos na. Saktong-sakto yung sukat ko sa luma. So, sinukat ko yung luma, then nagfabricate ako ng bago. So, hindi po yan pattern, hindi yan yung flange to flange pattern. So, ito yung kanyang suction galing sa sea chest papunta sa bomba. So, yan. Talagang saktong-sakto yung pagkagawa ko. So, walang mintis. Kaso, mas madali talaga kung may pattern ka kaysa sukat-sukat, matrabaho pag sukat-sukat. So, ito yung luma, itatago na to para sa sunod na fabricate may pattern na, hindi na magsusukat. So, yan lang po. Salamat!